YouTube, kamusta? Good morning, magandang tanghali, magandang gabi, magandang araw po sa inyong lahat. Siyempre po sa mga bisita at lagi po namin kasama dito po sa PapongTV. Ako po ay lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat mga kapatid. Kung bago kayo dito, wag na wag niyong kalimutan mag-subscribe. Siyempre po, paki-like na rin po, paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil everyday naman po tayo nag-upload dito po sa PapongTV. Mga kapatid, ang pag-uusapan natin ngayon is bakit ba ganito ang nangyayari? Na base sa maraming survey at ilang researchers po, na ang lalaki po takes about two to three months bago ma-in love. At ang babae naman po takes about four months naman to totally feel at masabi talaga nilang na in love na rin po sila. Siyempre, alam naman po natin na survey lang po yon. At siyempre po, lagi ko naman pong sinasabi na iba-iba pa rin po. Case-to-case basis naman po talaga yan. Isa pa po dyan yung tinatawag na infatuation dahil napakadalas pong mapagkamalang pagmamahal po ito. Para po sa akin, wala naman talagang conclusive amount of time para masukat po talaga natin kung kailan dapat ma-in love ang isang tao or kung kailan ba talaga umiibig ang bawat isa. Pero siyempre kung gusto nating mapabilis, meron tayong mga paraan na dapat nating gawin. Salamat at naging bisita kita today. Pero bago tayo umusad, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o! Welcome back at magandang araw po sa inyo mga kapapong. Gusto ko po muna sana kayong imbitahan bago tayo mag-proceed na paki-like and follow naman po tayo sa ating PapongTV F B page dahil doon po tayo naglalagay ngayon ng mga short video bilang tugon po natin sa mga sumusulat po sa atin sa ating comment section. At syempre po doon din po tayo naglalagay ng mga latest update po sa aming channel. Diretso na po tayo sa topic today. Naniniwala ka ba na love can be controlled? Syempre, it will depend naman sa mga actions at ipinaparamdam po sa atin ng isang tao. Ang love ay halos walang pinagkaiba sa karaniwang nararamdaman po ng isang tao. Nandyan yung takot, uh, fear, pag-aalala, stress, pananabik, na halos pare-parehas din naman po na level. Ang ibig ko pong sabihin is pare-parehas po na pakiramdam po yan at nararamdaman po ng bawat isa. It means kayang madagdagan, kayang mabawasan. It can be controlled. In this article is pag-uusapan natin kung paano ba talaga mafo-fall ang isang tao sa atin. At syempre, paano madedevelop to, paano to madadagdagan. Paano magle-level up sa point na dedire-diretso talaga yung feelings niya sa'yo. Sa dami ng traits na pwede nating gawin from physical appearance, emosyon, character, na pwede nating ipakita sa isang tao, yung being confident. Pero kahit nandyan po lahat ng bagay na yan, kung minsan, dapat nandun pa rin po yung dapat nating gawin. At ilan sa mga most effective traits na yan para isang araw ay biglang magising na lang po yung taong gusto natin and then suddenly unti-unti na niyang nare-realize na mahal pala niya tayo. Unti-unti niya napapansin at nauunawaan yung positive traits po sa atin. Mga kapapong, kung talagang gusto mong may ma-in love sa'yo, suddenly biglang instantly na fall in love siya sa'yo. Napakaraming traits niyan. Sabi ko nga, nandyan yung mga eye contact, yung mga little bit of physical touch. Pero syempre, gagawa po tayo ng mga ilang epektibong paraan kung kailan pwede nating simulan na nandun tayo sa safe side. Isa na po dyan syempre yung parang hihingi ka ng small favor po sa taong to. Small favor na pwede niyang gawin sa'yo na hindi lang po one time. Yung at least papaano kahit series ng ilang moments, mga ilang panahon. Like for example, uh, pwede niyang gawin sa'yo in three days, pwede niyang gawin sa'yo in two days or one week. Nothing that requires much effort po coming from this person. Like for example, magtanong-tanong ka, magpaturo ka kung paano talaga magkaroon ng YouTube channel, or halimbawa isang subject po, or isang business online, yung mga tipong gano'n na magkakaroon po siya ng responsibility na i-mentor ka. Ang iba nga po sa alam natin ay nagpapaturo po ng M L, Roblox, mga online games kapatid na nagkakaroon po sila ng connection initially. Or let's say for example, humingi ka ng small favor like, uy, pwede ba every other day paki-message or paki, paki-miss call naman ako every three P M? Just to remind me kasi meron akong dapat gawin, meron akong dapat tawagan sa mga oras na yon. Kahit mga M W F lang, like tawagan mo ko, miss call mo ko, or message mo ko. Mga small favor lang na hindi naman po required na mag-effort siya ng gusto. What will happen, kapatid, is he or she will start to wonder. Medyo mag-iisip siya, mapapaisip siya, kumbaga parang nahuhulog na siya ron sa responsibility na yon. Magtatanong siya kung bakit ba niya ginagawa in the first place. At lalabas po siya sa kasagutan na maybe special ang tingin ko sa taong to. Dito na magsisimulang gagana at mag-ooperate po yung brain natin. May ituturo at may sasabihin po sa atin. Telling us na somehow baka naman mahal or gusto natin ang taong to. Another situations po na pwedeng basta na lang ma-fall bigla sa atin. Through experience, kapatid, marami na rin po nakaranas nito, is ask him or her for a date. Friendly date, let's say nag-lunch date lang po kayo or nag-uminom lang po kayo ng coffee sa isang tabi. Lagi ko nga po sinasabi sa mga one-on-one consultations po ng PapongTV na kung meron kayong pagkakataon is yayain nyo po yung girl or yung guy para magkaroon po kayo ng moments together. Pag nakuha nyo na po yung slot na yan, spend time at para maipakita nyo po yung positivity. Huwag po kayong gagawa ng any moments na magsisignal po na mahina kayo or negative po kayo. Yung bang instantly magbabago po kaagad-agad yung pananaw niya sa'yo. Siyempre before, hindi pa naman kayo nakapag-date. Pero make that certain date para magbago po yung pagtingin niya sa'yo. Hayaan niyo po yung mga pagkakataon na yon na makilala ka niya ng gusto. Kumbaga, have some time to share yung mga positive plans mo sa buhay. At syempre po, dapat din po ipakita natin na tayo po isang listener. Sabi ko nga po, yan yung mga traits na hindi natin masyadong nagagawa. Ipakita po natin na ready tayong makinig. In that way po kasi, syempre pag ginagawa po natin yan, medyo maa-attach po siya sa inyo. Dahil syempre nagkakaroon po siya ng moments to share his or her plans din naman by showing excitement and positive plans na mga balak mo rin pala in the future, sigurado po ako mga kapapong ay magbabago po ang pananaw ng taong to sa inyo. Then kung halimbawang nag-succeed ka to share that certain moment sa kanya, yung excitement, positivity na ipakita nyo po on that date, The next day or the following day o yung mga panahon na susunod po doon, you must do the opposite, kapatid. Kailangan mawalan po siya ng access sa inyo. Dahil the following day na inaasahan niyang magiging mas excited ka, magpaparamdam ka or magpapakita ka, or let's say even magyayaya ka nga po ng date, gagawin mo naman po yung kabaliktaran na hindi po niya ini-expect. Because you need to ignore this person completely, kapatid. Dito, parang medyo mag-ghosting ka, pero in a positive way. Kung gusto mong ma-in love or mapansin ka ng isang tao instantly, marami naman pong talagang paraan. Kung gusto mo talagang ma-in love at unti-unti mapansin ng taong to yung mga positive traits mo and eventually ma-in love siya sa'yo, napakarami niyan. Ang pinag-uusapan natin ngayon is kung paano po tayo makakagawa ng parang impact, ng parang blow, kung saan parang makikita niya kagad yung mga mabubuti at ma-in love siya sa'yo. Hindi naman po sikreto at napakarami pong nakakaalam at naka-experience nito na pagka inihinto mo pong mag-care, doon naman sila magsisimulang mag-alala sa atin. Ganon din po yung kapatid, kung halimbawang may ex kang hinahabol, tigilan mong habulin at hahabol siya pabalik sa'yo. Meron kang minamahal, nililigawan, tigilan mo at mapapansin ka niya. Sabi nga nila, you will never know its worth until it's gone. Kung gusto mo merong taong ma-fall sa'yo, hindi lang po ito sa usapin ng ligawan, chat, or even pakikipag-date. Kung gusto mo po ng solid at sigurado, kailangan alam na alam po natin at kontrolado po natin ang ating gagawin. Hindi masama mga kapapong if you know how to act interested, but not demanding ha. Sa kahit anong pagkakataon, uh, tawagan, magkita, magkasalubong, magkatabi sa F X, always leave a positive traits, utol. Huwag po tayo magpapakita ng anything na ikakadismaya po niya. Mag-iwan ka ng positibo and then learn kung kailan ka dapat mag-back out. Huwag na huwag kang maghangad ng kahit anong validation or tanong dahil ito po ay magsisignal na mahina ka kapatid at medyo insecure. Lastly, learn the big difference between the word act and ask. Sabi ko nga sa inyo mga kapatid, lagi kong ipinapaalala na iwasan po nating magtanong ng magtanong. Hindi masamang magtanong sa isang banda. Pero ngayon kasi nowadays, nagsisignal po yan na kayo po ay merong dapat alamin, kayo po ay demanding, sometimes nga po nami-misinterpret pa na parang nami-pressure kayo. It's a sign of insecurity kapatid at medyo mahina ka. You need to act and express dahil dito mo po maipapakita yung confidence at syempre it will display na in control po kayo. Asking kasi will display na confused ka, unstable, at syempre parang hindi mo kontrolado. Ang daming katanungan, di ba? Di ba ang tao pag natatakot, nagtatanong yan, asan nyo kami dadalhin? Ano mangyayari? Bakit walang ilaw? Ang daming tanong eh. Pero yung taong confident, tahimik lang, di ba?
Tumitingin lang. Ganun siya, kapatid. Kaya magtanong is a sign of weakness para po sa akin. Hindi masama in a proper way. Pero hanggat maiiwasan po natin, utol, if you wanna gain interest at syempre po para ma-fall in love sa iyong isang tao, iwasan po natin yan. Kung kayo po ay nanliligaw, mga utol, learn to act. Act versus ano nga, di ba? Act versus uh, asking, di ba? Iwasan po natin yung magtanong na magtanong. Act lang po tayo ng act. Ipakita po natin on how thoughtful we are. Ipakita po natin kung ano yung kaya nating ibigay. Pero wag na wag tayong magtatanong. Di ba? Lagi nga po sinasabi yung, uh, nabanggit ko na rin before, yung Morgan Freeman principle, di ba? Si Morgan Freeman, we know him very well. Hindi siya masyadong good looking, di ba? Pero napakalakas po ng confidence niya. Ang style po niya, mga kapatid, nabanggit ko na rin po sa mga vlog ko before, is syempre, i-act niya. Sasabihin niya sa iyo kung gaano kanya kamahal. But he will never ask you a question. Lagi niya sinasabi, eh, Mister Morgan, paano po yun? Paano niyo po malalaman kung mahal po kayo ng isang tao? Why should I? Hindi ko dapat gawin yun. Ang gagawin lang daw niya, isasabihin lang niya, then he will go back to business. Punta na siya sa negosyo niya or whatever yung business niya ginagawa. And then kung gusto ka raw ng isang babae or isang tao, lalapit sa'yo at hahanapin ka. Ganun lang po yung mga kapatid, yun yung Morgan, uh, Morgan Freeman Principle. Hanggang dito lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo. Siyempre maraming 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 salamat po sa mga sumusuporta po sa atin dyan. Patuloy po nating alalayan mga kapatid. Tulungan po natin yung mga YouTuber na Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po ha, PapongTV.